So alam naman natin, no guys, ito ay sinabi ni Jesus Christ nung siya ay nakapako sa krus. Okay, basahin natin sa Luke chapter 23 verse 34. Then Jesus said, "Father, forgive them, for they do not know what they do." And they divided his garments and cast lots. Mag-focus tayo doon sa word na forgiveness at siguro mas gusto kong i-open up sa inyo yung meron lang ako na unique something na naging impression ko ulit nung binasa ko tong part na to ng Bible. Although matagal na natin to pinag-uusapan, yung first impression ko nung nabasa ko siya ulit, no, dahil maraming beses na rin naman na to na ipipreach, na i-share, lalo na kapag magmamahal na araw, no, merong 7 last word services tayo sa mga churches natin. Pero ito yung pumukaw sa akin eh. Kung napansin ninyo, ang nirequest ni Jesus Christ, nirequest niya sa tatay niya na yung tatay niya magpatawad. Nagets nyo? Father, forgive them. Siya yung sinaktan, pero hinihiling niya sa tatay niya, kay Father God, na patawarin niya yung mga tao. So, ito lang yung napagpukusan ko na ibig sabihin, si Jesus Christ at this time nakapagpatawad na. Ngayong gabi, at pag-uusapan natin na paano nga kaya nakapagpatawad si Jesus Christ ng ganito kadali, no? Yung parang, tingnan nyo pansinin nyo po. Bigyan ko lang kayo ng konting background, although malagi na natin itong naririnig. Tignan lang natin yung mga ilang paghihirap ni Jesus dahil sa kasalanan ng ilang tao sa kanya. As in yung direct na ginawa sa kanya. Okay, ito yung mga verses ha. Hindi to bago, pero i-reminisce lang natin na yung Jesus Christ na nagsasabing, Father, forgive them, ideally, kasi nakapagpatawad na siya. Kaya nga naging tanong ko, how come na ganito naging kabilis magpatawad si Jesus Christ? Tingnan lang natin yung mga ilang bagay na ginawa ng mga ilang tao sa paligid ni Jesus Christ na nakasakit sa kanya, na even kahit tayo lang, kahit tayo na babasahin lang natin ito, feeling ko kahit tayo masasaktan tayo sa in behalf ni Jesus Christ, no? Sabi doon sa Mateo 26 verse 56, ngunit nangyari ang lahat ng ito, ito guys, nung hinuli na si Jesus Christ, no? Hinuli na siya. Upang matupad ang isinulat ng mga propeta, iniwan siya noon din ng mga tagasunod niya at nagsitakas sila. Imagine niyo yung mga alagad ni Jesus Christ na kasama niya for more than 3 years, nung time na hinuli na siya, iniwan siya.
So he was left alone. Kanina, meron akong kinakausap na isang kapatiran na humihingi siya ng payo, problema about relationship. Nandun na pala siya sa point na parang willing na siya na iwan yung kanyang partner dahil nasasaktan siya. Nasasaktan yung partner niya. Sa marami kami pinag-usapan, so sabi ko, ngayon mo ba siya iiwan ngayong may problema nga kayo? Pero si Jesus Christ, guys, dun sa moment na mas kailangan niya ng mga kasama, iniwan siya ng mga taong lagi niyang kinikare. Amen? So masakit to. Pero sabi ko nga, nakapagpatawad agad si Jesus Christ. Okay? Sabi sa verse 67, tingnan niyo guys yung mga ilang ginawa pa sa kanya. Nung siya ay dinala na dun sa Sanhedrin, hindi pa siya dinadala kanila Pilato tsaka kay Herodes. Ang mga humuli pa lang sa kanya ay yung mga pare, yung mga saserdote, yung mga religious. Tingnan niyo kung ano mga ginawa sa kanya. Dinuraan nila si Jesus sa mukha at binugbog. Sinampal naman siya ng iba. Tingnan niyo pa, hindi lang siya basta sinampal, dinuraan, binugbog. Sabi sa verse 68, at sinabi, kung ikaw ang Kristo, hulaan mo nga kung sino ang sumampal sa'yo. Guys, imagine niyo, maybe pwede itong ma-accept natin kung gagawin ito sa isang taong pumatay or sa isang taong terorista, pero ginawa ito sa isang taong matuwid. Amen? So, sinong hindi magagalit dyan? Di ba? O, tingnan nyo pa, balikan natin ilan pa mga ginawa ng tao laban kay Jesus Christ. Nung time na si Jesus Christ ay pinapahirapan, di ba? Alam nyo na to, si Peter, nung siya ay tinanong ng mga tao sa paligid na, uy, di ba kilala mo siya? Sabi niya rito. Pero itinanggi ito ni Pedro sa harap ng mga tao. Sinabi niya, hindi ko alam ang mga sinasabi mo. Itong si Peter na iniwan si Jesus Christ, pero hindi lang niya basta iniwan si Jesus Christ. Itinanggi niya talaga. Vocally. Amen? Sabi pa sa verse 71, kaya pumunta si Pedro sa may labasan at isa pang utusang babae ang nakakita sa kanya at sinabi sa mga tao roon, ang taong yan ay kasama ni Jesus na taga Nazareth. Tingnan niyo, for the second time, muli itong itinanggi ni Pedro at sinabi, sumpa man. Grabe, no? Yung words na ginamit, sumumpa pa si Pedro na hindi daw niya kilala si Jesus Christ. At guys, hindi lang twice, kasi umabot to hanggang pangatlo. Maya-maya, nilapitan si Pedro ng isa pang naroon at sinabi, isa ka nga sa kasamahan ni Jesus dahil halata sa pagsasalita mo. Verse 74, sumagot si Pedro, sumpa man ay grabe, at mamatay man ako, hindi ko kilala ang taong iyan. Then, kagaya ng sinabi ni Jesus Christ, Tumilaok ang manok. Ang sakit nito para kay Jesus Christ na someone He cared for so much ay later on itatanggi na magkakilala sila, itatanggi na magkasama sila. Tinuruan siya ni Jesus Christ. Jesus loved him. No, hinugasan pa nga niya yung paa ni, pinakain niya, nagpakita siya ng maraming himala. At alam niyo ba yung noong unang encounter niya kay Jesus Christ, pinagaling ni Jesus Christ yung biyenan ni Peter. Ang daming ginawa ni Jesus Christ na maganda, nakapakipakinabang personally sa kanya. Pero nung time na kailangan siya ni Jesus Christ, He denied Jesus Christ. Diba? Sakit nito. Diba? Sabi pa sa verse, sa Matthew chapter 27, verse 29, nung bago ipako si Jesus Christ, ito yung ginawa pa ng mga tao. Gumawa sila ng koronang tinik at ipinutong sa kanya. Guys, hindi yun ipinatong ha, itinusok yun. So yung koronang tinik ay hindi yun nasa ibabaw lang ng kanyang ulo. Guys, tumusok yun. And merong study na pinag-aralan nila kung paano to ginagawa ng mga Roman, ng mga Romano nung panahon nila. Guys, tutusok yun sa skull ng tao. Amen? At ipinahawak ang tungkod sa kanya, sa kanyang kanang kamay bilang setro niya. Lumuhod sila sa harap niya at pakutyang sinasabi, mabuhay ang hari ng mga Hudyo. Guys, nakikita niyo ba yun? Nai-imagine yung ginagawa nila kay Jesus Christ? Bugbog sarado, punong-puno ng latay ang kanyang katawan, duguan, pero ginawa nilang clown si Jesus Christ bago pa ipako sa krus. Ang kasunod na verse, dinuraan nila si Jesus. Guys, grabe. Parang naging, ay, kung pwede ko lang sabihin, para siya naging dumi sa harapan nila. Tingnan nyo, dinuraan nila si Jesus at kinuha ang tungkod sa kanyang kamay at paulit-ulit nilang inihampas sa kanyang ulo. That was His condition bago siya ipako sa krus. Sabi sa verse 39 and 27, so hindi lang siya physically sinasaktan nila. Masakit din yung mga words na binabanggit nila. Ininsulto si Jesus ng mga taong napapadaan doon. Nagpapailing-iling sila. Tingnan niyo, yung, alam niyo guys, yung parang binebelat-belat siya. Ganun yung ginagawa nila. At sinasabi, hindi ba't sinabi mong gigibain mo ang templo at muli mong itatayo sa loob ng 3 araw? Bakit hindi mo iligtas ang iyong sarili kung ikaw nga ang anak ng Diyos? Bumaba ka sa krus.
Yan yung ginagawa nila. And guys, yung mga tao, hindi lang mga taong nasa paligid niya ang nangkukutya sa kanya. Sabi sa verse 41, ganun din ang pangungutya ng mga namamahalang pari, even the religious people, ng mga tagapagturo ng kautusan at ang mga pinuno ng Hudyo. Sinasabi nila, iniligtas niya ang iba pero hindi niya mailigtas ang kanyang sarili. Kinukutya na siya. Sabi niya, oh, di ba parang ganito. Oh, di ba ang dami mong ginagawa? Di ba magaling ka? Oh, ba't ngayon hindi mo magawang ayusin ang sarili mo? Okay, sinasabi ng mga commoners, sinabi ito ng mga religious people, at hindi lang yun, even the criminals beside him, maging ang mga tulisang ipinakong kasama niya ay nang insulto rin sa kanya. Tingnan niyo guys ha, gusto ko ipakita sa inyo na pwede naman tayong insultuhin ng mga taong mataas ang pinag-aralan, mayaman, nasa posisyon. Okay, matatanggap natin kasi mas mataas sila sa atin. Pero minsan kapag ang mang-iinsulto sa atin ay mas mababa pa sa atin. Pero si Jesus Christ guys, lahat ng level ng tao, ininsulto siya. Amen? And guys, yan yung gusto kong sabihin sa inyo, dun sa part na bakit ang bilis ni Jesus Christ makapagpatawad? Diba? Wala siyang sinabi, walang record na magsasabi na nagsalita siya ng masakit sa mga taong ito. The first statement na sinabi ni Jesus Christ patungkol dito sa mga taong ito ay hindi pagmumura, hindi pagsusumpa, hindi curses, but a statement of grace and goodness and kindness. Ang namutawi kay Jesus Christ ay, yun nga, Ama, patawarin mo sila sapagkat di nila alam yung ginagawa nila. Kaya nga ang tanong ay, paano nakapagpatawad si Jesus sa mga taong ito? Hindi tayo masyadong lalayo no sa kwento ni Jesus Christ. Meron isang bagay talaga akong nakita na napakahalaga kung bakit nagawa ni Jesus Christ na magpatawad, kung bakit niya nagawang maging mapagmahal pa din. Guys, tandaan nyo ha, tao si Jesus Christ dito. Yes, He was God, but He was fully human. Okay, kagayang-kagaya rin natin siya. Isang bagay na nakita ko guys, kung natatandaan ninyo, bago siya hulihin ng mga sundalo ng mga pare, nadatnan siyang nagpe-pray. Amen? Natatandaan ninyo yun? At dun sa part ng prayer niya, hirap na hirap siya sa kanyang pananalangin. Pero guys, natanggap niya yung masakit. Ngunit napakagandang plano ng Diyos. Masakit yon, pero napakaganda ng plano ng ating Panginoon. Kaya ano yung, kahit hindi natin basahin ito yung Mateo chapter 26 verse 39. Guys, ito yung sinabi ni Jesus Christ. Sabi niya nung nagpe-pray siya, Ama, sana wag nang mangyari itong paghihirap na to.
Pero hindi ang kalooban ko, kundi ang kalooban mo. So ang gusto kong sabihin mga kapatid, si Jesus Christ, before niya harapin itong kahindik-hindik at masasakit na pangyayaring ito, nakapag-pray na siya. Amen? Kaya guys, naniniwala ako na sa maraming mahihirap na pagdaraanan natin, naku, kailangan talaga babad na babad tayo sa panalangin. Amen? Alam ko kayo, you will agree that our power comes from God. Our power to overcome these challenges is through the power of God. Amen? Naisip ko din, no, nakita ko rin guys na kung bakit ba kailangan igawad agad ni Jesus Christ <laughs> yung kanyang pagpapatawad. No? Bakit kailangan hilingin ni Jesus Christ yung pagpapatawad sa kanyang ama? Okay, alam mo isang bagay na nakita ko guys, kasi naka-red alert na yung mga angels sa langit. Guys, matindi ang parusang nag-aabang dun sa mga taong yun. Tingnan nyo guys, sa Mateo chapter 26 verse 53, si Peter, nung hinuhuli si Jesus Christ, nagwala si Peter, nataga niya yung isa sa mga sundalo na humuhuli sa kanya. Sabi ni Jesus Christ kay Peter, sinaway niya, tapos ito yung sinabi niya, hindi mo ba alam na pwede akong humingi ng tulong sa aking ama at kaagad niya akong padadalhan ng 12 batalyon ng mga anghel? Grabe guys, 12 batalyon. At ang isang batalyon guys, commonly, ang laman ng isang batalyon ay 6,000 soldiers. 6 to 12,000 soldiers. And guys, alam nyo ba yung isang anghel ni Jesus Christ, kaya niyang pumatay ng ilang libong tao. Isang anghel pa lang yun. Ang gusto ko imagine niyo guys, si Jesus Christ, the first thing na sinabi niya, na pinag-pray niya sa kanyang tatay, Tay, patawarin mo sila. Kasi na-imagine ko, grabe, pwedeng iganti na talaga siya. Mga kapatid, pwedeng-pwede na siyang iganti. Pero yun yung unang naisip agad ni Jesus Christ, ang pahinahunin ang galit ng kanyang tatay. Why? Okay na siya eh. Nakapagpatawad na siya. Napahupa na ni Jesus Christ yung kanyang galit. Why? Dahil okay na siya. Despite nung kanyang mga naranasan, despite nung sakit na idinulot sa kanya, hindi lang ng mga taong galit sa kanya, kundi sinaktan din siya ng mga taong minamahal niya. At naniniwala siya na minahal din siya, pero iniwan at itinatwa siya. Okay? So, ngayong gabi guys ay siguro marami tayong matututunan mula kay Jesus Christ.
What if tayo naman? Okay, tayo naman yung nasaktan at alam ko, naniniwala ako na kapag tayo ay merong mga sama ng loob, meron tayong mga kinikimkim na galit sa ating kapwa, isa lang ang kalooban ng Panginoon, ang magpatawad tayo. So, paano nga ba tayo magpapatawad sa mga taong nakasakit sa atin? Okay, number 1, isipin natin na posible sa tao na magpatawad sa kanyang kapwa. Please sabihin mo sa sarili mo, pwede pa akong magpatawad. Si Jesus Christ, nasambit niya at nagawa niya magpatawad kahit nung tao siya. Amen? So kung tayo din, magagawa rin natin yon. Okay? Then, pangalawa, look at forgiveness from the other side. Minsan kasi, sasabihin natin na pag nagpapatawad na ako, hindi siya matututo. Pag pinatawad ko na siya, baka hindi na niya mapagbayaran yung kasalanan na ginawa niya sa akin. Okay, parang ayaw nating i-skip yung isang stage na dahil may kasalanan siya sa akin, kailangan may consequence muna, kaya hindi muna tayo magpapatawad. Okay, minsan dinidelay natin yung forgiveness. Pero tignan din natin yung forgiveness from the other side. We are not only forgiving to give favor to others, but we are also giving favor to ourselves. Magpapatawad tayo. Amen? Magpapatawad tayo, hindi naman talaga dahil ginagawa natin ng pabor yung mga taong makakasakit sa atin. Isipin niya natin palagi na ang pagpapatawad natin sa kapwa ay paggawa rin natin ng favor sa ating mga sarili. So, pangatlong bagay mga kapatid, so kung paano ba natin magagawa, paano tayo makakarating dun sa point na makakapagpatawad na tayo kahit ang sakit-sakit nung ginawa sa atin. Pangatlong bagay guys, remember that we are also forgiven. Amen? Lagi natin tatandaan, huy, kung may tao mang pumalpak ang kanyang pangako sa'yo, kung meron mang mga taong nagkamali sa'yo, lagi natin tatandaan ay nagkakamali rin naman tayo. Di ba? Kung sasabihin natin na ang hirap namang ibigay yung pagpapatawad dito sa taong ito, lagi nating tatandaan, pinatawad din tayo ng Panginoon. Yan yung sinasabi dito sa dalawang talatang ito na babasahin natin. Sabi sa Colosas chapter 3, verse 13, magpasensyahan kayo sa isa't isa at magpatawaran kayo kung may hinanakit kayo kanino man. Tingnan nyo. Bakit? Dahil pinatawad din kayo ng Panginoon. Hindi rin naman natin deserve yung kapatawaran galing sa Panginoon, but we graciously received it. We generously received God's forgiveness. Kaya ang Panginoon, ang gusto rin niya, magpatawad din tayo gaya ng ginawa ng Panginoon para sa atin. Okay, ano pang sabi? Sabi dun sa Ephesians chapter 4 verse 32.
Sa halip daw, maging mabait kayo at maawain sa isa't isa at magpatawad kayo sa isa't isa gaya ng pagpapatawad ng Diyos sa inyo dahil kay Kristo. Okay? At kapag struggle na struggle ka talaga sa pag-unawa sa tao or sa mga mahal mo sa buhay, sa iyong kapwa, guys, kagaya ng sinabi ko kanina, kagaya ni Jesus Christ, nakita ko na nagawa ni Jesus Christ easily yung magpatawad dahil babad siya sa panalangin. So kung mahirap para sa atin, always we can pray. Pray to God that He will enable us to do it. Kapag tayo ay susuko sa Panginoon, guys, isuko natin yung katwiran natin na para ang manaig ay yung katwiran ng Panginoon. God can change us. Amen? Hindi lang siya expert sa pagbabago ng sitwasyon. Expert din ng Panginoon sa pagbabago ng ating mga damdamin. Amen? Sometimes nga hindi niya babaguhin yung sitwasyon kasi ang babaguhin niya tayo. O example lang natin si Jesus Christ. Kaya nga dun sa prayer, bago siya humarap dun sa matindi niyang kahirapan, na ipanalangin na niya yung kalooban niya, na isuko na niya yung sarili niyang katwiran at yung sarili niyang kalooban dahil pinili niya yung kalooban ng ating Panginoon. Kaya nga, napaka-famous nung sinabi ni Jesus Christ na not my will, but your will be done. Amen? And lastly, mga kapatid, para magawa natin at talagang piliin natin na magpatawad, mga kapatid, sana lagi natin tatandaan na kailangan natin paniwalaan that forgiveness is the beginning of many wonderful things. Amen? Tandaan mo ha, kapag ikaw ay nagpatawad, hindi mo pwedeng sabihin na, ay, lugi na naman ako, ako na naman yung umunawa. Lagi natin tatandaan, meron mang mawawala sa atin, no, kapag tayo ay nagpatawad, pero mas maraming darating na mas maganda. Naniniwala ba kayo dun, mga kapatid, that forgiveness is a beginning, no, ng maraming magagandang bagay sa buhay natin? Tingnan nyo, no, pinatawad tayo ng Panginoon. Tignan nyo naman ang nangyari sa atin. We were saved, di ba, from eternal damnation in hell. Dahil pinatawad tayo ng Panginoon. Amen. At ito pa guys, dito ako magko-close, no? The most sinful man can be changed through forgiveness. May mga taong sobrang sama, talagang hindi nila nare-realize yung kanilang mga pagkakamali kahit marami na silang nasasaktan. Pero may mga instances, guys, na kaya sila nagbabago ay dahil, hindi dahil pinarusahan sila, hindi dahil ginantihan sila, Minsan nagbabago sila dahil pinatawad sila. Marami tayong makikitang story kung saan nagbago ang buhay ng isang tao dahil may nagpatawad sa kanya. Okay? At yung isang the most familiar story na maaalala ko lang ay si Esteban. Si Esteban, guys, ay isa sa mga alagad ng ating Panginoon na siya yung sabi nga natin naging unang martir. Guys, siya yung una sa mga alagad na binanggit sa Bible na pinagbabato hanggang sa mamatay. Mababasa natin yung kanyang kwento sa Acts chapter 7. At dito tayo sa verse 58, yung siya'y binato na. Kinaladkad nila si Esteban palabas ng lungsod at binato. Hinubad ng mga saksing laban kay Esteban ang kanilang balabal at iniwan sa isang binatang ang pangalan ay Saulo. Guys, si Saulo ay later on si Pablo. At nandun si Saulo, no, sa death penalty, during the death penalty kay Esteban. Habang binabato nila si Esteban, nananalangin siya. Grabe, no? Imagine niyo, tumatama sa ulo niya, sa mga katawan niya, yung mga batong malalaki, maliliit, matutulis. Pero habang ginagawa niya yun, habang ginagawa sa kanya yun, nagpe-pray siya. Sabi niya, Panginoong Jesus, tanggapin niyo po ang aking espiritu. Verse 60, pagkatapos lumuhod siya at sumigaw ng malakas. Tingnan niyo guys. Dahil sa kanyang pananalangin, naging kagaya na niya si Jesus Christ. No? Panginoon, huwag niyo silang papanagutin sa kasalanang ito na ginawa nila. At pagkasabi niya nito ay namatay siya. Sa kasunod na kasunod guys na verse, sa chapter 8 verse 1, inilibing ng mga taong may takot sa Diyos at labis nilang, inilibing si Esteban ng mga taong may takot sa Diyos at labis nila siyang iniyakan. Mula noon, nagsimula na ang matinding pag-uusig sa mga mananampalataya sa Jerusalem. Kaya nagkawatak-watak ang mga mananampalataya. Hindi lang si Esteban guys <laughs> ang naging biktima, marami pa ang naging biktima at nag-umpisa lang kay Esteban, no? Nagkawatak-watak ang mga mananampalataya sa buong lalawigan ng Judea at Samaria. Ang mga apostol lang ang huling umalis sa Jerusalem. Si Saulo na sumang-ayon sa pagpatay kay Esteban. Si Saulo, si Paul, no, na naging si Paul later on, siya ay isa sa mga pinuno na sumasang-ayon sa pagpatay sa mga Kristiyano. Pero dahil Si Esteban, guys, ay nag-pray. Hindi man niya directly pinag-pray si Paul, but he casted his forgiveness para sa lahat ng mga nagkasala sa kanya. And guys, naniniwala ako, si Saulo, or later on si Paul, ay bunga ng forgiveness at prayer ni Stephen. Okay? So guys, your forgiveness matters. Okay? Your forgiveness matters to you. It matters to the person who hurt you. It matters to God. Amen? At ngayong gabi, if ever man na pinagdaraanan ninyo yung struggle ng pagpapatawad, or maybe nasa journey ka na nandun ka pa sa pain, maybe this is your night, no? The Lord is talking to you, right? Directly to you. At sinasabi ng Panginoon, anak, masasaktan ka lang dyan na masasaktan. Just let me do it. Pray, and I will make it for you. Amen?